Morning, everyone. So na masama pa rin po ang panahon. May bagyo pa rin po. Marami po ang nananalangin. So sana lang po, hindi lang po kapag may bagyo tayo nananalangin. Hindi lang po kapag may sakuna po tayo nanalangin. Dapat always pray. Patuloy po tayong lumapit sa Diyos kahit ano po ang ating kalalagayan. Sundin po natin ang kalooban ng Diyos sapagkat minamahal po tayo. God greatest love. So paano po tayo inibig ng Diyos? Na kahit po nasasaktan siya, iniibig pa rin po tayo. So tingnan po natin ang sinasabi po ng Bible. Kung babalikan po natin ang history magmula kay Adam, siya po yung pinili. No po? Bilang isang lingkod niya. So pero kung titingnan po natin, ay nagkasala po siya. No po? Before po ay nakipagkasundo sa kanya ang Diyos. May covenant po. No po? Subalit, nilabag niya po yung kanilang pinagkasunduan ng Diyos. No? Nagkasala po sila. Nagbetray po siya. Kaya po, muli pumili ang ating Diyos. Pinili niya po si Noah. Subalit ganun pa rin po, nagkasala po pa rin sila. Ano po? Kaya po ang sabi ng Diyos, paparusahan ang lahi ni Noah hanggang sa salinlahi. Ano po? 400 years ago. So kaya po pumili muli siya na isang tao sa pamamagitan ni Moses. At doon po natupad yung pagkakasala po nila Noah. Kaya po nakulong po sila sa loob po ng 400 years sa Ehipto. Ayan po. Subalit, ganun pa rin ang nangyari. Nagkasala pa rin, yes po. Kaya dumating ang ating Panginoong Hesus na para tubusin tayo sa ating mga kasalanan. No po. At nandyan po yung kanyang mga pangako bago pa po siya dumating. Subalit nung dumating ang katuparan ng kanyang mga pangako, dumating ang ating Panginoon, hindi pa rin po nila pinaniwalaan. Hindi po ba? Paano po, gaano po kasakit ang mga ginawa po ng Panginoon? Ngunit ano ang pinakamasakit sa lahat? Sa labis na pagmamahal na ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak, ginawa niya itong lahat para sa kaligtasan ng tao. Ano po? Kaya po mababasa po natin sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believe in Him shall not perish, but have eternal life." Yun po yun. Ngunit ano ang isinusukli ng sangkatauhan?
In John chapter 1 verse 11 to 13, hindi tinanggap ng mga tao ang anak ng Diyos. Higit sa lahat, siya ay inakusahan at pinarusahan sa pamamagitan ng kamatayan sa krus. Di po ba napakasakit noon? Sa kabila ng mga bagay na nagmalasakit ang Diyos sa atin ay tayo po pa po ang ginawa ng masama ng mga tao. Naintindihan ba natin ang sakit na naramdaman ng Diyos sa napakahabang panahon? Today, we are the one who received God's grace and unfailing love through the covenant. Let us reflect ourselves to the past, not commit the same mistake. Again, we will be a chosen people who will understand the covenant and the keep it up to the end. So, dapat ganun po. Kung naiintindihan po natin ang covenant ng Diyos para sa atin, ay dapat tatapusin natin hanggang po sa wakas. We now have the chance to heal God's heart, and I sincerely pray na tayo ay makasunod sa salita ng Biblia at makakatanggap ng pamanang biyaya ng Diyos. Until that day, together let us study the Bible diligently. And together we will enter the kingdom of heaven. So kung aaralin po natin ang kanyang mga salita, ay makakapasok po tayo sa kaharian kung naiintindihan natin mabuti. Kaya kung sino man po yung nagnanais dyan na makapag-aral, ay matutulungan ko po kayo na mag-aral ng libre po in the Bible School. So ngayong umaga nawa po ay pagpalain po kayo sa mga salitang ito. Sa lahat po ng makikinig at nawa po yung pagpapala ay iyong tamasahin. Good morning po.